Aksidente sa motor.
Opo, sir. Opo, sir.
Mga
Ah, bali pa to eh.
ba- bali talaga, putol.
Hmm.
Opo, bali sir. Naantay na lang yung ano. Bali, baka siguro sa Miyerkules tatanggalin na yung ano niya.
Malaman kung pwede nang tanggalin yung bakal. I-x-ray pa.
Nabali talaga. Ah. Morning mga brad, no? Ah, uh, papunta ngayon tayo sa Alabang, no? Kung may nabalitaan tayo na merong na-aksidente sa motor, hindi siya ngayon makapaglakad, hindi siya makapagtrabaho. Nasa loob na siya ng bahay. So, punta natin at may isang humingi ng tulong para makalabas-labas naman. Ang aksidente talaga, hindi natin masabi kung kailan mangyayari, no? So, tara mga brad, punta natin, bigyan natin. So, mga brad, no, may dala tayong bagong saklay, no? Ibigay natin dito sa na-aksidente. So, papasok to sa looban, mga brad, no? At kakausapin natin yung na-aksidente sa motorsiklo. Tao po, mamas ko.
Ay!
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, kuya. Tuyo dyan, Ben. Tuyo. Tuyo.
Ay, wala na lang.
Hmm, malansi. Hindi ako mamas ko eh.
Ah, opo. So ano, nabalitaan ko, uh, aksidente sa motor.
Ah,
Opo, sir. Accident.
Mga vlog na. Ano nang anong nangyari?
Ito, sir. Ah, bali pa to eh.
Ba- bali talaga, putol.
Hmm.
Opo, bali sir. Naantay na lang yung ano. Bali, baka siguro sa Miyerkules tatanggalin na yung ano niya.
Malaman kung pwede nang tanggalin yung bakal. I-x-ray pa.
Nabali talaga siya.
Hmm.
So anong ano, anong nangyari? Paano paano nangyari yung aksidente?
Hindi niya na hindi niya nakita yung ano, yung dos por dos sa may ano. Pag
Ang istorya ay naka, nagmotor siya tapos
single na motor. Mm-hmm. Papunta rito, bibiyahe ng tricycle eh. Hindi niya nakita yung dos por dos. Single.
naka, may dos por dos sa kalye.
Oo, sa kalye. Sa may ano, soldiers, may Petron.
Hindi, hindi niya napansin yung dos por dos.
Hindi niya napansin. Madaling araw eh, alas singko.
So, ngayon, ang sabi ng doktor ay kailan pwedeng, at pwede tanggalin yung bakal.
Opo, and pagka okay na po yung buto, pag naghilom na po yung buto.
Kasi balik talaga. So, pag naghilom ang buto, uh, pwede na tanggalin yung bakal.
Opo, tatanggalin na.
Isimentohin na lang.
Opo, sementohin na.
So, dito ko lang, anong kailan, kailan nangyari po?
Kailangan yun.
Ano po, ah, November, ano, November thirty.
Tagal na.
Mag magdadalawang buwan po.
Andito ko lang palagi.
Oo, dito lang siya.
Kasi hindi ka nga makalabas eh, no? Eh, oh. Pero kung may, kung, nakita ko sa iba, may mas marami pang bakal pa rito eh. Pero kung sakasakali, kahit may bakal, pwede ka pa rin makalabas.
Opo, pagka may saklay.
Kung may saklay.
Mga
Bakit hindi ka nagsaklay?
wala po eh, wala pa pong saklay.
Walang, walang sakto.
Nag-aalangan.
Hirap sa budget. Tatricycle lang siya.
Ay, hirap sa budget sa saklay.
Hmm, pambili. Kasi nadede pa.
Ayun ang, oh, yung nadi, anak niya.
Oo, naga, nagagatas pa.
Eh, pang bibili mo ng saklay, di pan, pang, pandede mo na lang.
Hindi yung gatas. <laughs> Gamot niya pa.
So, sabihin, kung may saklay, makakalabas-labas ka, pa, ano, mag-presko-presko dito ng konti, no?
Makakapag-practice-practice.
So, ayun, no, mabigat mga brad, no? Ah, uh, aksidente, hindi mo talaga masasabi kung kailan mangyayari. Minsan, kahit nga nag-iingat ka eh, ang problema, yung kasalubong mo eh.
Nasa lubong mo, ha?
Oo, katulad yun, ah, uh, alam naman lahat ng nasa kali, eh, makikita mo, hindi mo makikita yung mga ganon. So, ibig sabihin, ano, ah, uh, kung may pera ka kahit konti, ma- may, may pang-down ka, makakabili ka na, makakapag-down ka sa pansaklay. Ano, may mabibigyan ka, may pan-down ka kahit konti. Meron. Wala talaga.
Wala talaga, hindi. Naiano namin sa ano niya, yung bakal, forty.
O, forty mil, no?
Mm-hmm.
Kasi dapat nakakalabas-labas ka ta paano, hangin-hangin eh.
No. Kaya minsan, inuubo na.
Nandito lang kasi, matagal na.
Bakal.
Ga mahal din sa saklay eh.
Oo.
Kahit mag-request ka, yung mga nabigyan ko ng iba, kahit nag-request sa iba, wala talaga makakuha. Ano. Pero malaking bagay sana ang saklay para makalabas-labas ka. So, hindi pa naman tapos ang Pasko eh.
Opo.
No.
Ah.
Hindi pa naman tapos ang Pasko, mga brad, no? Hindi pa tapos ang Pasko.
Hindi na.
So, ano pwede natin gawin? Pangutang muna natin yung saklay.
Makapag-request sana sa
Makaka-request sana, kung may saklay sana, no? Dagdag gastos kasi, no? So, mga brad, no? Uh, hirap talaga ang sitwasyon niya kasi nandito lang siya ng ilang linggo na, buwan na.
Buwan.
Dadalawa.
Hindi nakakalabas, no? Kasi, yun nga, medyo, kesa bumili tayo ng, bumili sila ng saklay, hindi na.
Ano ta?
Eh, ano na lang, pang, panggatas na lang ng mga anak. Sa kabilang banda, eh, tama nga rin dahil wala na nga trabaho, hindi makapag-drive ng tricycle, tapos gagastos pa. So, so ano naman Brad, no? Pasko naman ngayon. Ah, tapos na pala ng Pasko, no? At ang bagong taon, eh, ang, Pas ang Pasko ay dapat araw-araw. So, mga Brad, para... At, so, Brad, uh, araw-araw naman Pasko eh. So, bigyan natin to, Brad. Oh, ito ay pamasko sa'yo, ha?
Salamat.
Gusto namin na makalabas ka. Hmm, makamahin ka man lang. So, mga Brad, no? Pamasko natin sa kanya. Ngayon makakalabas na siya, katapano. Ah, uh, medyo wala, uh, medyo ano na nga, no?
Yun.
Likod eh palagi ng baka ubuhin pa eh.
Inuubo na nga.
Inuubo na, no? So, kaya testing natin, subukan natin. Ah, ganon. Yan, o, yan, mababa. O, sandali, sandali, sandali.
Ah, mababa.
Sandali, sandali.
Tayo dyan, be, tayo.
Bakal pa lang, bakal pa lang, mahal na, no?
Oh. Eh, one hundred fifty nga yung ano sana eh.
O, yan. Ah, pero, ma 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 mainam na mas uh, saklay kaysa sa wheelchair.
Ah.
Batas ka, mas sasanayin mo pa eh.
Sasamahin. Eh,
So, kumusta naman, ano, ang gamutan?
okay naman. Bukas, ah, babalik sila.
So, ito gagamitin, no, para iangat mo, no? Kasi hindi mo abot eh, no? Hindi mo baluktot, no?
Hindi nga po. Kaya talaga nilalalay po.
Kaya, kailangan mo talaga, no? So, ibig sabihin, mag maghihilom na magdidikit ulit ba to?
Ah, naglalaman.
Para po magdikit po ulit.
Ah, ibig sabihin, pag ganon, talagang magiging normal na buto ulit. Galing, no?
Yun na, yun yung sabi sa'yo na.
Dahil hindi siya durog.
Hindi.
Basag, basag lang, ganon. Pero kung, oh, pero kung durog, obligado putulin. Eh, siguro nabasag. Ibabalik din ulit sa dati.
Mag-iilom Yung bato.
Yun lang, talagang ingat na palagi, no? Hindi natin masabi.
Kaya,
Oh, so, mga brad, no? Ah, uh, makakalabas-labas sa katapan, makaka pagpahangin sa labas gamit ng saklay. No, mabigat nga naman kasi pag nasa bahay lang palagi. So, salamat sa mga natin, mga sponsor natin at patuloy ang pagbibigay natin ng mga suporta, ng mga tulong sa ating mga mga kaibigan, mga kasama. So, salamat mga brad.
Thank you. Maraming salamat sa saklay.
Ah, sige, ano lang. Yeah. So, ano masabi mo sa mga nagmumotor?
siguro kailangan yung ano, doble ingat pa pagka nagmamotor, kailangan maging alisto sa daan.
Ingat.
Tsaka para maiwasan yung aksidente, dahan-dahan lang sa pagdadrive. Yun lang po. Tsaka safety. Buti na lang naka-helmet. Tsaka kailangan talaga siguro dagdag protection yung mga gear talaga sa katawan natin. Kailangan susuotin tayo ng mga gear. Pero kung may gear kasi ako, siguro hindi ko nabali.
Hindi nangyari.
Hindi ko nabali yung buto ko.
Uh, so, mga brad, no, nakapagbigay naman tayo ng tulong sa ating uh, kababayan ngayon. No, na aksidente. Ang aksidente talaga, di mo masabi kung kailan mangyayari. So, ingat palagi sa pagmamaneho ng motor, alerto, at dahan-dahan kung kinakailangan. No? Uh, wala mang dapat ikatulid ng pagmamaneho. So, mga brad, maraming salamat mga brad.